Ito po ang ating gawin kapag pumasok tayo sa isang live na vertical streaming o nakapatayo. I-click natin ito yung kay Abby. Ayan, pumasok tayo sa live ni Abby. Pagkatapos, i-like natin yung tatlong tuldok. I-like, back. Hanapin natin yung link na hindi maklik. Yan. Pag-click natin yan, go to channel, report, block ang nakalagay. Back po tayo. Back pa. Punta tayo sa profile natin. Ulit, profile. Ayan, makikita natin sa profile yung history na pinuntahan natin yung live. Nandyan sa ano, sa baba sa playlist, yung mga like videos natin, lahat ng mga naka-like dyan, makita natin. Pindutin natin yung view all. Pagkatapos, pindutin yung mga video na na-like natin. Kita natin yung live ni Abby. Puntahan natin, i-click natin yon. Pagkatapos, hanapin natin yung link. O, ayan. Kulay blue na siya. Pwede na natin siyang pindutin. Pwede na tayong makapunta na tayo sa link na ibinaba. Pwede na tayong mag-like, mag-subscribe. Salamat! Back na tayo.